Punuin. Binabayaran po kami guys about forty-five dollars. So, depende po ito sa farm. Meron po nagbabayad more, meron po din nagbabayad ng less. So, the next fruits po guys na pinipitas po namin at the moment is mandarin. So, mandarin or oranges po. Kano po ang binabayad po nila sa amin is about ninety dollars to one hundred dollars. So, bakit po mas malaki po yung bayad nila sa mandarin kaysa sa apples? Kasi po yung picking mandarins is gumagamit po kami ng secateurs. So, parang ginugunting po namin yung mandarin. So, medyo po siya mabagal kaysa picking apples. Kasi yung picking apples, picking apples is kamay po yung gamit po namin. Pag namimitas po tayo ng mandarin is gumagamit po tayo ng secateurs at meron din mga spark at mabigat din po yung picking mandarin. It's more physical job po yung picking mandarin kasi yung prutas